Hello! Magandang hapon po sa lahat. Ito po yung mga gamit na ano po. Ito po yung personal na gamit ko. Ayan po. Ito may ano medalyon. Hindi naman yan medalyon. Kumbaga, isa siyang lucky. Lucky. Ito, hindi ito tinatawag na medalyon. Kumbaga, lucky lang yan siya. Lucky. Lucky charm. Yan yung, ang medalyon kasi pag sinabing medalyon, pag-usapan nating medalyon, ang medalyon yung bang, kumbaga, mga walang katulad, yun yung mga medalyon, walang katulad. Pero kumbaga ganito, ibig sabihin ganito, kumbaga, normal lang siya. Pero mahirap to hanapin. Kasi ngayon, nakikita ko kasi, ano siya eh, parang ordinary lang siya yung mga ganito niya. Kasi may nakaukit dito na sulat dito ng Latino dito. Kaya ayan po, ayan po yung mga, mga gamit ko. Ito po, ito sa ano, Japan Japan Surplus. Ito naman po yung ano niya, yung kumbaga crystal like ruby. Yan po yan siya. Nakita ko po yan siya sa ilalim ng lupa, yan siya. At saka ito, yun yung mga mother pearl. Ito po, ano din siya nakita ko. At ito po yung sa dagat, yung shell yan. Ito po siya yung ano ko. Ito po yung tinatawag na, ayan po, mahaba na po siya. Snail po siya sa dagat. Kumbaga sa Bisaya, taktakon. Ayan po. Yan po yung gamit ko. Kumbaga tawag niyan, tigalpo din po. Tigalpo. Mga da- dagat yan. Ito po, para siyang ano, para siyang buwan. Like a moon. Pero sa dagat yan siya. Ayan pa po. Hindi ko po alam kung anong klaseng bato to. Kasi ngayon ko lang nakakuha na ko ng gano'n eh. Bato na galing dagat. Ayan po, may mga, may nanga, nakaukit na ano, para, para bang sadya, sadya. Ibig sabihin, the create, the create of elements. Kumbaga, sadya na po. Ayan po. Salamat po muli. Huwag magkalimutan, subscribe. Uh, uh, lagi pong panoorin ang video ko. Uh, huwag never been miss. Salamat po sa lahat. Hello po. Sige po.